Yan, hello po mga palangga. Good afternoon. So ayan, nandito po ako sa labas ng bahay guys. Ayan, tingnan niyo po mga palangga. Ang ganda po ng lugar. Ayan. Nandito po ako sa labas guys. <clears throat> Ayan, tingnan niyo po. Ayan. Ayan, ito po ang aking mga halaman mga palangga. Ayan, ito po ay San Francisco mga palangga. San Francisco. Uy, ay nagpa-sounds. Yan po ang kanyang dahon mga palangga. Ang ganda po ng kanyang dahon. <coughs> Yan, bago po itong ano, bago po itong uh, subol mga palangga. Yan. Ang ganda po guys. <laughs> Ito po ang aming lugar guys. Ito po ang aming probinsya. Bukid po itong amin mga palangga. Yan, bago pa po ito. Oh. Yan, bago po itong halaman na ito. Yan, ang ganda po ng kanyang dahon guys. Ang ganda po ng kanyang dahon. <clears throat> Ayan, ito din ay Chinese papaya. Chinese papaya po ito mga palangga. Ayan, ang ganda po. Chinese papaya. Ayan, tingnan niyo po mga palangga ang aming ano lugar. So, yan, ang ganda po tingnan ng ano <clears throat> ng San Francisco. Yan, ito po ay maambon mga palangga. Ayan, maambon po. Yan, ito po ay Chinese papaya. Chinese papaya po ito mga palangga. Din ito po ay yan, gumamila po mga palangga. Yan, tatlo po na ang bulaklak. Then ito guys is <clears throat> talisay nga kahoy. Yan, talisay po ito na kahoy. Yan. Talisay na kahoy guys. So, ang ganda tingnan oh. Yan, ang ganda tingnan mga palangga. So, ito po ang lugar namin guys. Lugar ng Taga-Book I D. <laughs> Taga-Book I D mga palangga. <coughs> Yan.
Yan. Ito din guys, ang ganda po ng kanyang dahon, oh. Dahon po ito ng talisay mga palangga. Yan, ang color niya is ano. <clears throat> Yan po ang kanyang kulay guys ng dahon ng talisay. Yan. Yan po mga palangga. Pink po ang kanyang kulay guys. <laughs> Yan. Pwede na ni siya ipamaypay mga palangga. <laughs> Pwede na ni siya ipamaypay ang dahon sa talisay, oh. Dahon sa talisay. Yan, ito po guys. Yan. Marami po. <laughs> Ang ganda po, ang ganda oh. <laughs> Pwede na siya i-corona mga palangga. <laughs> Pwede na siya i-corona guys, oh. <laughs> Pwede na siya i-corona sa o guys. Yan. Hello mga palangga. <laughs> Yan mga palangga. <laughs> Way laing mahimo mga palangga. Yan, ang ganda po ng kahoy. Yan po ang aming bukid mga palangga. Po ang bukid.
Shout out, ma'am.
Pape! Pape! <coughs> Dali pangga. Yan, marami pong bunga ang bayabas guys, oh. Yan, napakarami po ng bunga ng bayabas, ayan. Yan. Yan po ang aking mga halaman dito sa bukid. <laughs> Mga halaman na nako dito sa bukid guys. Ayan. Meron na pa music dito mga palangga.
<laughs> Hula, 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 hula. <laughs> Papi anak, come here. Yan po guys, ang ganda po ng aming probinsya. <laughs> Yan po mga palangga. Hello, hello, hello. <laughs> Yan, maambon po mga palangga. Yan, maambon po. Yan, uuwi na po ako guys. Uuwi na po ako. <laughs> Yan po. Napaka, na, napakaganda po dito guys. Uh, fresh air po, fresh air. Yan, fresh air mga palangga. Nak, kisay mong giusig anak. Papi anak. Kisay giusig nimo anak. Ha? Kisay giusig sa bata nako. <laughs> Yan po guys. Dahon po ito ng talisay mga palangga. <laughs> Dahon po ito ng talisay. Pwede na ni siya himuong corona guys. Pwede na siya himuong corona. <laughs> Mura na, mura na kog nakuha na ni mga palangga. <coughs> Yan po. <laughs> Nayabag. <laughs> Bossing. <sighs>